Prayoridad ng bagong pamunuan ng Light Rail Transit Authority ang pagkukumpuni sa mga sirang aircon ng mga tren ng L R T Line two, gayon din ang mga hindi na gumaganang elevator at escalator sa train stations. Ito ang balita ni Joan Nano.
Tututukan ng bagong pamunuan ng Light Rail Transit Authority ang pagsasaayos ng kanilang serbisyo para sa mga pasahero ng L R T. Kabilang na dito ang pagkukumpuni sa mga elevator at escalator na hindi nagagamit ng mga pasahero sa ilang train station. Mula sa tatlumpu't dalawang elevator sa labing isang estasyon ng L R T two, dalawa lamang ang gumagana dito, habang nasa tatlumpu't tatlo lamang mula sa limampu't walong escalators ang nagagamit sa ngayon ng mga pasahero. Mahina rin ang air conditioning system sa loob ng tren na kalimitang inirereklamo ng mga pasahero. Sa panayam ng programang Get It Straight with Daniel Razon kanina, sinabi ni L R T A Administrator Retired General Reynaldo Berroya na bukod sa mga sirang pasilidad, nahihirapan rin silang palitan ang mga sirang piyesa ng mga bagon ng L R T two dahil sa umiiral na kontrata.
Hindi po kami makagalaw dahil ah, yung loan package ng Japan ay kasama po doon na dapat sa Japan din kami bibili ng mga mga pyesa, mga bagon for that matter, at even yung paggawa ng elevator.
Pyesa, gano'n. Okey. Ah, yung repair gano'n, kung may nasisira.
At uh, opo, pag kami sisira, pati escalator at air conditioning.
Ayon kay Berroya, maaaring matagalan pa bago mapalitan ang mga sirang piyesa ng tren dahil hihintayin pa nila itong maging available sa Japan sa mga susunod na taon. Sa ngayon, nasa sampung tren lamang ang bumabiyahe kada araw habang walo ang patuloy na kinukumpuni ng ahensya. Samantala, plano rin ng bagong administrasyon na gawing mas moderno ang kanilang serbisyo, gaya ng pagkakaroon ng Passenger Information System na maaaring i-download ng mga pasahero sa kanilang mga mobile at smartphones.
Lahat po ng pasahero sa loob ng train, sa labas, sa istasyon, malalaman po nila kung ilang minuto bago sila dumating sa particular station.
Mm.
But uh, more than that, incorporated po dito, hopefully, kasi po under negotiation ng isang aspect na ito, yung face recognition uh, system, no?
Mhm. Mhm, pagpasok mo.
Na pagpapasok ka pa lang ay kung meron kang uh, uh, meron pong ganon.
May capturing na gano'n.
At siyempre, naka-coordinate po lahat yan sa database ng kapulisan, ng uh, N B I for that matter, no?
Mm. Mhm.
At ng Armed Forces.
Nangako naman ang L R T A na re-resolbahin nila ang mga problema sa L R T two para sa kapakanan ng kanilang mga pasahero. Joan Nano, U N T V News and Rescue, Quezon City.